Jaylen Brown, sinabihang parang hindi raw pang pro ang laruan ni Bronny James. Kaya lang daw nakapasok sa Lakers ay dahil sa kanyang ama na si LeBron James. Dahil dito, nag-init si Bronny tsaka naligo at inilabas ang 11% ng nakatago niyang lakas. Ang pagkapanalo nila Bronny kontra sa Cavs. Another solid nights para kay Bronny James, mga idol. Nagtala na naman siya ng panibagong career high niya. Gumawa siya rito ng 13 points, 5 rebounds, 3 assists, 2 blocks at 3 turnovers. Meron siyang 5 of 10 sa field sa 24 minuto niyang paglalaro. At sa pagtatapos ng first half, eh, meron siyang 8 points sa 13 minutong paglalaro. Talagang mainit itong si Idol. Ito, driving layup na naman, no? Wakali pang ginamit. Grabe yun. Ito, 5 minutes mark. May assist na naman siya rito para kay Dalton, no? Tumira ng 3. Pang JDM number 1 yun, yung tira na yun. 4 minutes mark ng fourth quarter. Ito, may assist na naman si Bronny doon. Bukod sa assist, eh, may tinapalan pa siya rito. Ayun, kapos tuloy. Sa 2 minutes mark ng second quarter, may pa-floater with cook si Bronny James. 5 minutes mark ng fourth quarter, lamang ang kalaban, mga idol, ng isa. At dahil sa wakal ni James ay lamang na sila ng isa. Ito yung clutch basket ni Bronny James na isa. Step back. Sa Cubao, sabay tumira ng tres, ilista mo na yan para kay Bronny.